Gemini kasama si Aries. Ang masigasig na duo na ito ay gumagawa ng mabubuting kaibigan at magkasintahan. Nasisiyahan sila sa komunikasyon, pakikipagsapalaran at pagkakaiba-iba. Sa katunayan, pareho silang magkakasundo na ang pagkakaiba-iba ay ang pampalasa ng buhay. Si Aries ang magkukusa sa karamihan ng mga desisyon dahil ang Gemini ay maaaring hindi mapag-alinlanganan. Magkakaroon ng kalokohan sa kwarto. Pareho silang mahilig sa sex. Ang pangingibabaw ng Aries ay nagbibigay sa Gemini ng focus na kailangan nila. Ang mga paglihis ni Gemini sa integridad ay nag-udyok kay Aries. Gusto ni Aries na magustuhan at madaling makamove on kung masyadong kumalat ang Gemini.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa na kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutepsychic dot com online.